Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Dito na naman tayo ha, papuntang laot. Managat na naman tayo. Mabuti ngayon kasi, ano, malinaw ang dagat. Ewan ko lang mamaya kung maalon ba ito mamaya. At ngayon, masyado ding maaraw, oh. Sana magpahuli ngayon ng isda. Padawi ngayon. Para makadami tayo. Sana guys, makadami tayo ngayon guys. Kasi hindi maalon. Kaya lang maaraw masyado. Tagal kami nakapagpalaot kasi naghanap ako ng pampain namin. Matumal ang hipon. Hindi madami. Tawag dito sa amin, nagnihip. Nihip kayo. Pero nakapain pa rin tayo guys. Kaya lang matagal sa hipon. Sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. At bye-bye. Ingat kayo palagi guys. Bye-bye.
A few moments later.
So guys, magandang tanghali. Tayo ngayon sa may bandang Baura. Dito sa gusali. Minsan lang napadawi ang isda guys.
At kahit minsan lang nakadawi guys, nakaipon pa rin guys. Nakaipon pa rin ng hindi marami. Tamang-tama lang. May dilis, may salay-salay. Normal. Dilis. Wala pa. Ang dilis guys, oh. Dilis. Isa dalawa lang, hindi masyado madami ang dawi.
Uy, wala pa. Nakawala pa guys. Ang mga dilis ng mga ano, mga madala. Nantok na guys ang aking cameraman guys, oh. Nantok na. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag ano, dating na siguro sa bahay. Dito lang muna, bye bye. Ingat kayo palagi guys.
2 hours later.
Magandang hapon guys. Magandang hapon sa ating lahat. Ito, ano tayo, pauwi na tayo. Kasi hapon na. Oh. Ano na, mga 3 PM na. Tama na pag-uwi. Punta pa sa palengke. Magtinda pa ng isda. At dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpanood. Maraming salamat. Ingat kayo palagi.
Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ito lang, guys, mamaya na lang ulit ako mag-video, guys, pagdating sa bahay. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon. Ito na ang isda natin ngayong araw, guys. Ngayong March 25. Ito. Walong pinggan lang, guys. Ito, walong pinggan lang. Pero okay na. Ito. Tatlong pinggan ang dilis. Ito. Tatlong pinggan ang dilis. Ito, halo, halo, halo. Ito, mga salay-salay. Ito, salay-salay din. At ito, lambiyaw. At saka salay-salay. At mayroong tinatawag dito na mangkaagom dito sa amin. Mangkaagom itong pangalan. At ito, tinatawag dito na itay, aguyong. At mayroong ilang pirasong dalagang bukid. Ito, halo, halo, guys. Ito, walong pinggan lang lahat, guys. Buti lang mayroong na ano, naipon pa rin, nakaipon pa rin, guys, kahit minsan lang napadawi. Isa dalawa lang. At maraming salamat sa inyong lahat, guys. At sana hindi kayo magsawa pagpanood sa aking mga videos araw-araw. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat, ingat kayo palagi. Bye-bye.